Okay guys, so update tayo. So ngayon ay magtatanggal tayo ng ating wifi connection. Eh, itong ating mga AP antenna. So yun din yung ating mga alagang manok na mga nangitlog na sa kulungan. So kailangan natin tanggalin to. Isa. Tapos meron pa din isa dun sa bahay ng aking biyenan, meron din isa. Tapos dito sa may tindahan, isa. Yung mga solar panel, solar street light, tinanggal na natin kasi liliparin yan. Tapos yun lang. Ito, pwede lang di tanggalin yan. Ito yung kaganapan pa dito sa update sa ating habang wala pa ang bagyong Pepito. So kailangan natin tanggalin yung mga AP antenna. Tapos magbabahog tayo sa mga manok para kahit pa paano makakain sila mamaya. Tapos kambing na rin siguro. So yun lang naman. So normal pa yung kalagayan dito sa area ko, sa Tigaon, Camarines Sur. Then yun, medyo pansin nyo, gumagalaw-galaw na rin yung mga dahon. Kahapon talaga sobrang init, ngayon may hangin ng kaunti. So yan, yun lang muna. Update, ang update. So don't forget to like, share, and subscribe. Keep safe, Bicol. Yun lang, panibagong bagyo na naman. Dito kasi, yes. Wala akong masabi. Lahat dito ngayon nakaka-stress. Ayan yung kaganapan. Pakita ko dito. Tapos charge muna tayo guys. Tapos ito. Tanggal muna ako ng antenna.